Hindi matutuloy ang laban ni Denice Zamboanga para sa titulo sa One Championship. Kung bakit, alamin sa ulat ni Rafael Bandayrel.
Muling mapupurnada ang pagkakataon ni Denice Zamboanga na maging isang ganap na kampiyon sa One Championship. Yan ay dahil may iniindang injury ang Pinay fighter sa kanyang binti. Dahil dyan, napilitang mag-pull out ni Zamboanga sa nakatakda niya sanang interim title fight kontra kay Alyona Rassohyna ng Ukraine.
Na-injured ako, yung hamstring ko during training. Actually, before my last fight, na-injured na to pero pinilit ko pa rin lumaban. Pero itong, itong last camp ko for, for this interim championship, eh, mas nag-trigger yung injury ko.
Aminado mang nakadidismaya ang sitwasyon, naniniwala naman si Zamboanga na tama ang kanyang desisyong huwag munang tumuloy sa laban.
Ayokong parang lalaban ako and then papagsis-, papagsisihan ko sa, sa bandang huli. Gusto ko talagang hundred percent talaga ako.
Magugunitang sasabak sana sa title fight si Zamboanga kontra kay One Atomweight World Champion Stamp Fairtex noong Hunyo. Ngunit hindi natuloy ang laban dahil si Stamp naman ang injured noong panahong iyon. Rafael Bandayrel para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.